Ay, oo. So, isang buwan na kayo, isang beses pa lang kayo nagkita.
Ah, isang beses pa lang.
Eh, hindi nga.
Ah,
Ilang beses na kayo nagsama sa loob ng one month?
Hindi. Nagkumain lang kami sa labas. Yun lang. Isa.
Pwede nga. Ah. Kumain lang kayo?
Oo, kumain na kami sa labas.
Kumain lang kayo.
Oo. Hapon.
Ah, kain lang kayo o kinain ka? Ay, kinain ka.
Walang nangyaring ganun. Kumain na kami sa labas, sa restaurant as in. Ganun.
Ano, chicken o chicken? Tuwang-tuwa siya, oh.
Chowking.
Unsa?
Sa Chowking. Hindi, hindi chicken.
Ah, Chowking.
Ah.
Oh, bakit? May baboy ba sa Chowking? Pork chow pan lang meron doon.
Oh,
Karamihan sa naging sikat na yung Chowking dahil sa manok.
ha? Ganon?
Ah, ah. Kulay red din yung ano, kulay red din yung Chowking. Eh, baka mali ang napasukan nyo. <laughs> Joke, joke lang. 'Di ba?
Oo.
O sa inyong call sa inyo imong ano, sa imong uyab.
Oh,
Babe, mahal, honey, so sweet, o what?
okay.
Babe, o sabi na, babe, asa man di mong gusto sa duwa, babe? O, yun na. Kay pareha man na pula.
Ah, ah.
<laughs> Kaning isa, chicken, o kaning isa, chicken.
Ah,
Ah, okay kayo. Ay, chicken ra, babe, oy. <laughs> Sa chicken, ah, man chicken. Ah. Ah. Pero kamo ray mag-asal-asal, 'di ba?
wala ko Wala
Ha?
yung chicken talaga. Huwag yung chicken kasi wala yun.
Ay, pag nag-check-in mo sa ano, para inasal dito, siya lang maasal sa ah, Pura gaba.
Chicken. Isip kuya, oh.
<laughs> Oy, joke lang ma'am, baka magalit ko. <laughs> Galit ka na. Naiinis ka ba?
Hindi naman po. Alam ko lang po yung joke lang.
Ay, tutuloy, itutuloy na natin guys.
Ano?
Ay, hindi pala ito nagagalit. Oo. <laughs> Ako'y nagpapaalam. Alay, pumayag naman guys. Hindi naman nagagalit sa akin eh. Alay, wala tayong magagawa. Ay, tuloy-tuloy na natin ito. Ah. Anya, pagkatapos ninyo mga on, asa mo adto?
Wala, yung huli na.
Ay, naguli na mo?
Ah, huli na ko.
Ay, kaboring man na sa inyong life.
Ah.
Tuking-tuking, yun lang.
Pero pag tuking-tuking.
Gala-gala.
Oo.
Oo, gala-gala.
Tuking-tuking ra, wala tuking-tuking without labing-labing. Kaya bang reaction mo, Inday, kay dudag yun ko. Oo.
Ay, ganong nagduda man ka?
Kay Marites man ko.
<laughs> Hello siya. Marites ka din pala, no? Number one kaya tayo Marites.
Ay. Ah. Magkatapos mo kaon dito ah, anya siya gibuhat. Nauli na mo.
Oo, nanguli.
Unya siya gibuhat dito sa ano, sa sulod og kinsa to? Ah,
Mala lang kami sa, ano, hindi, sa SM kami.
Hindi, unsa kain? Chicken. Chicken, chicken, di ba?
Chowpan.
Nag-chicken mo, nag-chicken mo. Oh, chicken yan guys ha, chicken yan.
Chowpan.
Pero dito ah, sa pula. Sa pula. Tama?
Yung Chowking, di ba?
Ngani no. Oo.
Diba pula yun?
Nangaon mo og chicken dito ah, sa pula. Oh. Unya, sige ka magkatawa diya. Oh. Matay ka katawa diri ah. Unsa?
Happy lang, good.
Ah. Unya, babe. Ah, unsay oras na, babe, oh. Nagutom ko ba? Pakaon, be. Oh. Ah! <laughs> Ay, naa di, babe, oh. So, ini, come to baby.
Aha.
Sige. Kauna di ah. <laughs> Siyempre nagutom pod ka. 'Di ba? Unya, babe, nagutom pod ko. Babe, nagutom pod ko. Mukaon pod ko, babe.
Wala ano, Chowpan.
Di ba ang sweet? Mukaon siya, mukaon ka. Magkananay mo. <laughs> Oh, isa bakit?
<laughs>
Tama, di ba?
Ginananay ko.
Maihi sige katawa, ma'am. Ang ningon si mo karon kay na kay uyab. Unya pag in live mo way ka na uyab.
Tulog na yun eh.
Ah, tulog na ba? Oh, nya kay post ko man yung video. Makita niya man eh. <laughs> Unya makita mo dito ani na, babe. Wa kabalo na viral na ko. <laughs> Naan ako sa Facebook saka YouTube, babe.
Talagot.
Nabisto dito atong ano, babe. Uy, nabisto dito atong nabuhat ba? Ano sa babe? Nangaon man tag chicken. Asa? Dito aman sa pula. <laughs> Di ba?
Kaya
Unsa?
Tagbaw jud ka.
Sala nimo na ay gina-accept nimo ko.
Wala sala din
Ay, nagsisi ka? Ay, dili. Oo.
Hindi naman nagsisi. Hindi lang naman. Masaya, happy din naman.
Nagsisi ka pa. Halos hindi ka nga matigil sa kakatawa.
Sabi ko nga, hindi ako nagsisi.
Stop. Oh, pag lumabas yung ngipin mo, tingnan mo ah. Ubusin ko yan. Sige, continue our story. <laughs> Okay.
Wala nang story.
Sige. Magaling. Ay, nako. Nung bata ako, talkative ako, pero wala akong award sa most talkative. Diba? Okay? So,
Okay. Tuloy.
Onya, Oh, di ba? One month, one month na mo. Oh. Nya, pamangkutan ako sa inyo, ha. Wala mo plano magbulag?
Habang buhay na nga to eh. Kapoy sugod.
Pagbulag na mo.
2.0.
Hello po. Magbibiruan lang po kami dito. Gusto mo makisali? <laughs> No, joke lang. Ah,
Eh, ka muna dyan.
Ah.
Eh, eh, eh daw.
Anong eh? Kasi pagtuon mo sa ako adik. Siya mo nang AA.
Eh. Eh daw. Ganun.
Dili man ako gustong AA. Gusto ko na kana. <laughs> Ay, sige, katawa diya, ma'am.
Bawal ba?
Asa man nag-start ang ano, asa man nag-start ang A, B, C, D, di ba? A, abakada, di ba? Kung nga naman mag-start man mo ko sa A, A, A.
Basta kay E.
Millennials na ta karon pero dili mo mag-start sa A, di ba? Dapat A. A, ba, ka, da. Hindi A, A, A. Unsa man?
Ah, basta kay mauna to.
Bisaya ta pero dili ta magpalupig sa uban. Di ba? Nga naman kay gahi man ta. Ah, di ba? Ah. Unya, dili mo magbulag bulag sa imong ex, sa imong boyfriend?
Lait sagad.
Ha?
Hindi.
Ay maging ex man na nimo. Ay dili ka motuo sa ako na maging ex na nimo imong boyfriend.
Dili.
Ha? Ay naku day. Kung ikaw nagtuo na dili mo maging ex imong boyfriend, dili na siya para sa imo ha.
Okay, sir. True love na yun.
Tell me why. Wow, tell me why. Oh, why? Ah, okay. You know what?
Ah. Hindi ko alam.
Ah. Magiging ex mo yun. It is because, aba, it is because, ah, wala na matapos-tapos na istorya ito. Magiging ex mo yan kasi kapag naging kayo na at magiging mag-asawa na kayo, siyempre kakasal kayo, di ba? Alam naman magjowa pa rin ang tawag sa inyo. Ako, pag tinanong ako kung sino yung kasama ko, sabi ko, ex ko kahit asawa ko. Di ba? Sino yung kasama mo? Ex ko. Di ba? Ay, ex mo? Ex ko kasi kasal na kami. Mag-asawa na kami. O, di ba? Masaya. O, hindi mo na gets, no? Ang joke ko pang matalino lang. Pag hindi mo naintindihan, bahala ka. Stop.
Ko na.
Wag kang ngumiti. Yung tipong dalawa kayo nagla-live tapos ikaw lang may karapatang magsalita. <laughs> Tama yan. Wala kang gagawin kundi umiti lang. Gusto kong ilipat yung bibig mo sa tinga mo.
Ko na talaga.
Hindi ko titigilan to guys hanggang hindi nababasa to. <laughs> Hindi niya alam yung gagawin niya.
Nanonood, oh, may nanonood. Dami.
Ilan yung viewers mo dyan, madam?
Dami, 2 million.
Ah, 2 million. Oo. Huwag ka mag-alala sa akin dito. Equivalent 232 viewers. Ah. Ngayon pa lang, viral ka na.
Ay, pag naipost pa kita, Diyos ko naman, mag-viral tayong dalawa, oh. Ay, pag nagtanong yung boyfriend mo, sabihin na, "Ah, babe, kinsa tong imong ka-live gabi eh?" Kinsa to? Murag close mo ah. Oh, ah. <laughs> Oh, ah. <laughs> Ay, kato babe, ah, ano? Ay. Nothing can take you say. <laughs> No, joke. So, ganun pa man, no, I would like to congratulate both of you, no. Sana magtagal kayo and alagaan niyo yung relasyon niyo. Oo. Sir, sa babe ni Miss ano ito?
Sana all.
Miss Ashley. Ayan, no. Sir, kung nasaan ka man, dyan ka lang. Mag-live muna kami. Alright. <laughs>
Ano magpapaalam
Okay.
Sa misis mo,
Pinapangiti ko lang po pansamantala ang iyong ano?
Sa misis mo, nagpaalam ka ba?
Kahit di ako magpaalam, nag-explain naman ako lagi eh. Kaya doon, wag na ako, hindi na ako magpaalam, mag-explain na lang ako. <laughs> Ah, di ba? Mindset ba? Mindset.
Bago magpaalam, mag-explain ka na muna. Bago ka mag-live, Mag-explain muna.
Ay, dili ay. Ito muna. Unsa man, ikaw ang jowa? Ikaw ang uyab? Ay, Diyos ko. Kana ba mag-explain ka, no?
Grabe naman.
Dili ka naman anghid kay maura gyapon, mag-explain na pud ka gyapon. Gani, imong buhaton, mag-live ka na lang. Oh, pagkatapos na, pag human ang imong live, didto ka na mag-explain. Diba? Mag-start ka nag-abakada, oh. Abakad, di ba? Oh. Unya, paghandod sa Z, okay na. Oh, tulog na mo. Oh. Pag moabot ka nag Z, oh, kasunod ana, I love you.
Wala na, tulog na eh.
Ay, di matubag na I love you to, di tulog na mo. Ah, okay kayo. Solve ang problema.
Girl,
Kana.
Lagi naman akong talo. Lose na naman.
Oh.
Sana all.
Gusto mo man ka?
Okay lang. Wala matalo.
Hindi ako mangutana sa imo. Gusto mo manalo ka? Gusto mo magdaog ka? Gusto mo?
Ah,
Sige, huwag kang tumawa. Dikit mo yung dalawang bibig mo. Pag lumabas ngipin mo, tignan mo. Ha? Okay? Uy! <laughs> Gahi na mga Bisaya, guys, mga tiga-ulo na. Kaya kung mag-ingon ka na na, bawal na ah, bawal. Babe, bawal na, bawal. Oh. Ay, buhato na mga Bisaya. Ay, mga gaya na ulo.
Pero alam mo na, alam niyo ba guys kung unsa kinsay lami sa mga Bisaya, lami na sila magpalangga.
Ay, mapalanggaon gayo de.
Grabe yan sila magmahal, guys. Oo. Sumisigaw, nagsasalita.
Yung jowa,
Diyos ko.
ah,
Asa?
Taga Bicol yung jowa ko.
Ay, taga Bicol. Ay, taga Bicol. Bicolano. Ay. Ikaw, taga-asa ka?
Masbate.
Masbate. Ay. Masbate. Masbate daw, mahilig magbate. Hindi.
Ano yun? Ano yun?
Mahilig magbate. Masbate. Ah, wa ka wait, dili ka kamao sa magbate. Paano magbate?
Unsa man na siya?
Ay, ayaw na, oy.
Oo, kasabot.
Wa ka kay Wow, sa kay sabot. Ay. Okay ra na, ma'am, na di ka kay bawo unsay bate. Kay lisod na kayo pag na kay bawo ka na.
Nganong lisod man?
Kapoy kayo bate, ma'am ay. <laughs> Ano man? Gusto niyo ma-experience yung bate?
Unsa man na siya?
Awat ka ba ho? Ay. Forgot the things matter, the things.
Bati ka ng kanang mga anak.
Ay, kalayo. Malapit na, malapit na, malapit.
Kung sa Bisaya Kanang magbati ka ng mga anak. Mahapit na mga anak.
Oh, malapit na, malapit.
Ano mo ah?
Sige pa. Sige pa.
Ay, <laughs> wala. Ano ba?
<laughs> Ano? Sige, sige.
Ano ba talaga?
Malapit na, malapit na nga sa sinasabi mo.
Mao gay na mo ah. Kanang hapit na mga kanang hapit na mga anak.
Oh, tama, tama. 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 Tama kalayo. <laughs> Wa kay bawo ng bate, ma'am. Unsa nay bate?
Atignaw.
Iba man na, patignaw.
Oh, batignaw.
Wala ka comment na imong viewers dira ah, kung sa'y bate.
Wala gani ko viewers.
Kana ba o? Kana ba o? Na, dili ka nakaintindihan na. Unsay mo gusto, i-demonstrate pa nako.
O, tawang-tawa ka.
What?
Ngano man, naka-experience yung paano magbati.
Experience na ko.
Ay! Kinsa yung experience, ma'am?
<laughs>
Tinuod, nagbati ka? Kinsa, ansa?
May anak naman ko, no, nagbati na ko.
Ay, nagbati na. Ay, dili.
Ah.
Oo.
Ano? Di ay. Walaon.
Ato siguro, na wala, wa ka pa'y anak. No. Before and after, kana, na-experience mo magbati. Pero nanganak ka, normal man na. <coughs> Sa tinuod lang, ma'am, wa gid nimo na gets ang ako nga gisulti sa imo ha. Buot na ako silingon buot unsa eh basta oy kapoy Bisaya kayo. <laughs> Di ba sige Bisaya pwede rin magtagalog. Kay dili man ko Bisaya, ma'am, no, kay Tagalog man ko.
Sige, pag Tagalog.
Ako ra gani gadya sa imo ha, lipay pa ka.
Sulti dayon, ug to.
Di ba? Pag nag-break ni sila sila uyab, guys, wala gyud ko'y sala ha. <laughs> Unsa?
Dili may mag-break.
Ah, dili mo mag-break. Bala mo, dire-diretso, bunggo mo. <laughs> Sa dili mag-break.
Okay lang.
Sakyan lang gani, sige break. Kamo nga tao, dili mag-break. Bala ti mo da. Oh, unsa? Guys, mo sagi katawa dira sa idalom, guys, no. Pagtap mamog screen unsa man mo?
Hilo daw, hiluhay.
Pila na imo edad, ma'am? 29? 29 ka na? Ah, ah.
Di lang halata.
Pila na edad si mo anak?
Coming 8.
Ah, 8. 29, 8. 21 ang anak ka na. Oh, aga, no? Kanang ibig sabihin, guys, na ano, sinasabi nila na lami kaayo.
Kami unta og kanang true love na jud ang abo.
Kahit dili man.
Nagtuo ka na maura tong imong true love.
Oh, nagtuo jud ko. Ah, dili man ay.
Oh, te kadtong past nimo tanan imo na dito agi giobra, no? Kay nagtuo man ka na tuara imong future pero dili man, no? So, tanang effort, no, gihatag nimo dito ah.
Ma Oh, tuo dito.
In short, nagluhod ka dito ah.
Girl.
Nagluhod ka.
Ay, luhod wala pod wala. Oo, ka tryan.
Ah, wala ka giluhod? Nakabuhat mo og isa tapos wala kay giluhod? <laughs> Imposible.
Bitaw, ikuan man pod. Kasal man mi. Kaso, ayun nga.
Kaso,
Gikasal lang sa kanang tawag na ay. Kasal sa pare. Pero diri kanang pay pagkaila, pagkasunod buwan gikasal.
ah,
Ganun. Parang ano
nya ako mangutana gani ko sa imo, ma'am, no. No, kung siyempre dugay man mo, no, di ba?
mm.
Siyempre. Tanang effort imo gibuhat dito sa past nimo. Oo. Nya, namangutana ko sa imo kung nagluhod ka dito ah.
Oh.
Ingon man ka wala. Posible man na kay nakabuhat man mo isa. Terrible man ang wala oy, siguro. Siguro dati nung ano, nang una pa lang ba? Bago pa lang mo.
Mm.
Pwede ra man siguro oras-oras, no? No? Dili.
Sana.
Wa na gas imong tuhod dito ah.
Uy, dili.
<laughs> Oh. To ara.
Anak.
Oh. No need to say yes. It is obvious, man. Mm. Naku, magagalit boyfriend nito bukas. <laughs> Sir, this is for fun. Sorry, sorry. Okay.
Hindi yung magagalit. Hala.
Ah, ah.
Hmm.
Yung mga kanta na, lahat na aking ginawa. Patalikod, patagilid at padapa. Oh, ano pa? Nagasgas na aking tuhod. Lumuhod na patalikod. <laughs>
Anong title yon?
Unsa?
Anong title niyang kanta mo?
Walay. Unsa man na?
Waray title?
Pag himuo ko tog kanta, ma'am, no? Ako ang title didto ah. Pangalan nimo. Oo.
Ba't pangalan ko?
Miss Ash. <laughs> Pero tinuod ba na, ma'am, no, na kahit ano pa ang gawin mo sa taong mahal mo, no? Kahit lahat gagawin mo. Kung iiwan ka, iiwan ka, no?
Oo, ganun talaga.
Yung tipo nga, pinatagilid ka, kahit ayaw mo, sige na lang. 'Di ba? Yung hinampas ka sa dingding, kahit ayaw mo, sige na lang. 'Di ba? No? Tapos yung tinulak ka sa CR, no? 'Di ba? Kahit busy ka, mahapdi pa, sige na lang.
Ano yun? Ano yun, kuya?
Uy, parang inosente ito ah.